Hello po mga kalaki, magandang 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 alas singko po ng hapon at syempre po ngayon pong five P M mga kalaki ng May eight. Ayan po sa mga suki natin dyan ano, na mga nakatutok po lagi rito na nanonood po para po mag-abang ng mga libreng lucky numbers po. Abay, eto na po mga kalaki ang inyong pagkakataon para po kunin at tayaan ang mga lucky numbers namin. Pwede nyo pong tayaan ang mga ibibigay ko po ngayon sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, sa National po at sa Weteng po mga kalaki. Dahil ngayon pong hapon ng five P M, ah, ngayong last draw po, bibigyan ko po kayo ng mga tips at mga code na magaganda na mga two digit, tatlong two digit po ibibigay ko, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers po. Ba't malangaw? Ang ibibigay ko po sa inyo ngayon pong alas singko po ng hapon mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan na kunin na ang mga lucky numbers namin ngayong hapon, abay tutok na po rito at kumuha na po kayo ng listahan nyo dahil ibibigay ko na po sa inyo ang inyong mga lucky numbers na bagong sumada. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako magbigay ng mga lucky numbers sa iyo. Sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre dapat masaya tayo mga kalaki. Ano? Sa mga nananalo po dyan mga kalaki, congratulations. Sa mga hindi po, dyan lang po kayo. Stay lang po kayo mga kalaki. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nananalo na sila. Dahil alam ko, mananalo rin tayo ay mat-, at may mas magandang kapalaran na nag-aantay sa atin. Huwag po tayong mainggit. Okay, eto na po mga kalaki, umpisahan na po natin ang two-digit lucky numbers. Kunin mo na at ilista mo na. Ang two-digit lucky numbers mo na una ay number one twenty-six. Yan po mga kalaki ang unang two-digit lucky numbers. At ang pangalawa po ay fourteen twenty-nine. At ang pangatlo po ay three five. Ayan mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers ay number two three seven. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number nine six one. At ang pangatlo po, number two eight eight. Ayan mga kalaki. At syempre po, nabigay na po natin ang two digit at three digit. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po, isusunod na po natin agad. Ang four digit lucky numbers mo ay number eight two six nine. Yan po yung una. Pangalawa po, number three one three eight. Siyempre, ang pangatlo po ay number six six nine zero. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit at four digit ha. Sa masusugid po nating mga lucky followers dyan na nakatutok po rito po sa atin araw-araw. At syempre, bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers sa masusugid nating mga followers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para sa ganun po, makuha nyo po ang mga lucky numbers namin mga kalaki ng libre po mga kalaki. Baka po mali ang account na pina-follow nyo, makinig po kayong mabuti.
Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin, i-search niyo po yan. Tapos i-check niyo po ang followers kung merong four hundred thousand followers, check kami po yan. At syempre po meron po tayong uh, second account, Red Parunquin din, naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. Naka-yellow t-shirt ako ha. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin po na merong sixteen thousand six hundred, ah, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po mga kalaki sa inyong messenger. Kaya mga kalaki, tutok na po rito dahil kapag ikaw po ay tumutok sa amin at kinuha ang mga lucky numbers namin sinubukan, abay, malay mo ikaw ng susunod nating winners na mapopost po sa Facebook. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at lagi ko pong sinasabi, good for three months po ang membership mga kalaki ng private consultation namin. Ito po ay walang pilitan na sa mga gusto lamang po subukan ng mga private consultation namin, magpa-member na po kayo, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kasi marami pong gumagaya sa atin. Okay? Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo at naalagaan kita sa laban mo sa Pilipinas at abroad na loto, sa S T L, sa weteng, sa national, eh manalo kapag natutukan kita. Okay? Kaya mga kalaki, uh, ano pang hinihintay mo? Subukan na po ang galing namin sa mga numero, magpa-private consultation ka na. At sa mga hindi naman po makakasali, may mga libre pong lucky numbers. Araw-araw po nag-upload tayo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Kaya ayan mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers, five digit Pilipinas at abroad. Narito na po. Number sixteen, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-six, at number thirty-nine. Ayan po yung una. Na, ay, wala pong thirty-nine. Okay. At syempre po, ang susunod na five digit lucky numbers ay number twelve, number fifteen, number twenty-one, number twenty-seven, at number thirty-four. At syempre po mga kalaki, ang six digit lucky numbers namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight, six digit lucky numbers. Pag inilaban niyo po, pwede po ang ibibigay ko mga six digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, eto na po. Number thirty-seven, number sixteen, number twenty-eight, number twenty, number ten, at number fourteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-seven, number forty-one, number thirty-eight, at number six. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout lang po ulit tayo mga kalaki, sa ibang bansa naman po ito. Happy happy birthday po kay Anthony Laguardia po dyan po sa Ontario, Canada. Hello po sa inyo mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa Canada. Uh, Canada, napanalo ko na yun, napanalo ko na po ang Winnipeg at napanalo ko na po ang Vancouver. Hello po mga kalaki at syempre po, uh, shout out din po sa atin sa mga tricycle driver naman po dyan. Back sa Pilipinas po tayo dyan po sa may, okay, ayan po sa may Mabalacat City, Pampanga. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan sa Mabalacat. Shout out po sa inyo dyan sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver dyan, sa taxi driver. Alam ko Pampanga may taxi driver dyan. Saludo po kami sa mga driver. At alagaan niyo po ang mga lucky numbers na yan ha. Gusto ko bago matapos ang araw na to, maraming manalo at isa ka sa mapalad na manalo sa amin para maipost kita sa Facebook page namin na ikaw ay isang winner namin. Legit na winner. Okay, claim it mga kalaki, mananalo tayo kaya hmm, tayaan mo na yan. Ngayon na. Good luck!